So yun mga lodi, andito ko dito sa bubong kasi meron ako nakita guys na lumilipad na saranggola pa ngayon mga lodi. So pinalipad. So napakalayo mga guys. So andun sa dulong yon. So gagamit tayo ng telescope mga lodi. So andun oh. So yun oh, andun siya dun sa may anong yan. So napakalayo. So ipapakita ko mga lodi kung anong itsura bang saranggola yun. So gagamitan natin siya ng ano, ng telescope mga lodi. So tingnan natin kung anong itsura ba ng saranggola na yun mga guys. So yan. So ito na.
So ayan na mga lodi yung ano, saranggola mga lodi. So napakalayo yan guys. Ginamitan ko siya ng telescope mga lodi. So napakalayo niya yung shot na yan mga lodi. So naka-tripod lang din ako. So syempre yung tripod ko lang din medyo magalaw talaga. So ayan oh, nawala. So ayan nga lodi, ano, lumilipad siya. So inayos natin yung tripod natin para sumakto talaga dun sa ano, sa frame nung ano natin, nung telescope natin mga lodi. So yun oh. So parang dibuan to mga guys at medyo malaki din yan. So yan oh. So ayan mga lodi, yan oh. Ayusin natin yung tripod natin para sumakto dun sa frame natin yung shot nung saranggola na yun mga lodi. So nakakamiss lang talaga magpalipad ulit ng saranggola guys. Kaya lang medyo busy kasi tayo mga lodi. So ayan na. So yun oh. Ayun, stable din yung lipad niya mga lodi. So napakalayo niyan, sobrang layo niya talaga dito sa may sa amin yan mga lodi. So yun oh. So ayun oh. Ayan, lumilipad talaga siya. So marami pa rin talaga nagpapalipad dito sa may sa amin mga lodi. So magpapalipad tayo sa mga susunod na araw. So ganyan yung itsura niya mga lodi kapag ano, sa malayo. So napakalayo niya talaga. So yan, eh, susum natin siya. Oh. So yun. Ayan, kitang kita mga lodi. Ayan oh. Napakaganda at syempre nakakamiss din talaga magpalipad ng saranggola mga lodi. So ayan, balik ulit tayo sa pagbablog ng mga saranggola mga lodi at syempre abangan nyo yung aking bagong fishing.